Kamusta mga off-colors? Ngayong araw nga pala ay tayo'y titingin ng ating mga inahin dito sa ating breeding pen at atin silang papakastahan sa kanilang mga ganador. So ang setup po na natin, ito'y red kelso. Kukross natin dun sa ating white kelso at ito nga pala ang kanyang itsura sa malapitan. Napakagandang manok itong red kelso natin na white pit talaga at magandang maganda. At nangingitlog na nga rin pala siya. At sana masalang natin sa incubator ang mga itlog niya ng maparami natin. At ito na nga, aatin siyang kukunin at ating dadalhin dun sa kanyang pares na ito na white kelso. At ito naman po yung pangalawa nating setup, Kanawayon White Streamer cross sa Kanawayon White Streamer. Ito nga pala yung Kanawayon na broodstag natin na galing kay JB Super Kanawayon. At ito namang hinahin ay galing kay Dratcher Kanawayon Breeder. So nanalo na po yung mga kapatid nito at susubukan po natin sila. At ito nga po yung mga itlog nila, marami na rin po.